Breaking news! Dalawang malalakas na bansa ang nagsanib puwersa para harangin ang anumang balak ng Beijing. Kahapon, bumisita ang Australia sa Japan. Hindi ito simpleng travel vlog. Ito ay seryosong usaping depensa. Ang tawag dito, strategic alignment. Ibig sabihin, naghahanda na sila. Kaya dapat na bang kabahan ang China? Samantala sa United Nations, akala ng China ay uubra ang kanilang mga reklamo at pasikot-sikot na sulat. Pero ano ang ginawa ng Japan? Sinupalpal sila. Isang madiing resbak ang pinakawalan ng Japan sa U N complaint ng China. At dahil napahiya, ano ang ginawa ng China? Tila nag-alboroto. Nagpadala ng mahigit isang daang barko sa karagatan at nakipag-alyansa pa sa Russia. Ano ba talaga ang gusto ng China? Gulo o giyera? At heto ang mas matindi at nakakakilabot. Habang nagmamatigas ang China, nagpakita ng bangis ang Amerika. Nagpaulan sila ng nakamamatay na bomba na nagdulot ng pagkasawi ng apat na katao. Ano nga ba ang nangyari? Tara at ating panoorin. Mga kahistoryador, pag-usapan natin ang unang malaking balita ngayon. Alam nyo ba, ayon sa mga reports, bumisita na ang Australian Defense Minister sa Japan. Bakit ito big deal? Dahil hindi ito ordinaryong state visit. Ito ay seryosong defense talks. Ang terminong ginamit nila ay strategic alignment. Sa simpleng Tagalog, magkampihan tayo. Isipin nyo ang mapa. Ang Japan ay nasa taas ng Pacific. Ang Australia ay nasa baba. Kapag pinagdugtong mo ang puwersa nila, para nilang inipit ang China sa gitna. Itong tinatawag na pincer movement sa estratehiya ng digmaan. Ang Japan may high-tech na kagamitan at nasa mismong frontline ng gulo. Ang Australia naman may malawak na resources at matatapang na sundalo at kaalyado rin ng Amerika. Kaya dapat na bang kabahan ang China? Aba, sobra! Dahil nasanay ang China na ang kalaban lang nila ay maliliit na bansa na kaya nilang sindakin gamit ang water cannon o laser. Pero kapag Japan at Australia na ang nag-usap, iba na ang level ng laro.
Hindi na ito water gun fight. Ito ay usapan ng missiles, destroyers at joint military exercises. Hindi lang yan mga kahistoryador. Makinig kayo. Kamakailan lang, nagpadala ng reklamo o letter ang China sa U N. Ano ang laman nito? Siyempre, ang paborito nilang script na sa kanila raw ang lahat, na sila ang biktima, na inaapi sila ng Japan. Pagdating sa usapin ng teritoryo at continental shelf, gusto nilang palabasin na iligal ang ginagawa ng Japan. Pero ano ang ginawa ng Japan? Tumahimik ba sila? Yumuko ba sila? Na tanda ng paggalang? Hindi. Sinupalpal ng Japan ang China. Naglabas sila ng rebuttal o sagot na direkta at walang paligoy-ligoy. Ang sabi ng Japan sa U N, walang basehan ang pinagsasabi ng China. Oo. Bakit ito big deal? Dahil nasanay ang China na sila ang nagdidikta ng naratibo. Sila yung maingay. Sila yung laging nag-i-insist ng historical rights kahit walang basehan sa international law. Pero noong humarap sila sa Japan, nakahanap sila ng katapat. Ang Japan ay kilala sa pagiging metikuloso at detalyado. Kapag sinabi ng Japan na mali ka, may dala silang library ng ebidensya. Ang diplomatikong sagupaan na ito ay nagpapakita na hindi na natatakot ang Japan na ipahiya ang China sa international stage. Ang nakakatawa dito, kapag ang China ang nirereklamo tulad ng ginawa ng Pilipinas sa Hague Ruling, ayaw nilang kilalanin ang U N o international courts. Sinasabi nilang void daw ito. Pero kapag sila ang may kailangan, takbo agad sila sa U N para magsumbong. Napakagandang halimbawa ng double standard. Pero sa pagkakataong ito, hindi umubra ang drama nila. Hinarang sila ng Japan at nakita ng buong mundo na hindi uubra ang cry baby tactics ng Beijing. Dahil hindi umubra ang sumbong sa U N at dahil nagsanib puwersa ang Japan at Australia, ano ang ginawa ng China? Ito na ang nakakabahala. Ayon sa mga reports, namataan ng mahigit isang daang barko ng China sa karagatan ng East Asia simula noong kalagitnaan ng Nobyembre. Uulitin ko, isang daang barko. Mga kahistoryador, hindi ito biro. Ang isang daang barko ay hindi fishing trip. Hindi yan parada sa piyesta. Ang tawag dyan ay show of force. Para na itong isang armada na handang lumusob anumang oras. Isipin nyo na lang kung makakita kayo ng ganitong karaming barko sa horizon. Siksikan, puno ng kagamitan at nagpapatrolya sa lugar na pinag-aagawan.
Ang mensahe ng China dito ay simple pero marahas. Kung hindi namin kayo makuha sa diplomasya, dadanasin nyo ang bigat ng aming numero. Quantity has a quality of its own, ika nga. Gusto nilang ipakita na kaya nilang punuin ang dagat at harangan ang sinumang dadaan. Pero hindi pa sila nakontento dahil pakiramdam nila ay kinukuyog sila ng Japan, Australia at Amerika. Naghanap ng kakampi ang China. At sino ang tinawagan? Walang iba kundi ang Russia. Yes, ang Russia na kasalukuyang nasa gitna ng madugong gyera. Nagkaroon ng United Front Signal ang China at Russia. Ibig sabihin, nagpaparamdam sila na magkasangga sila. Kayo ang bahala sa Europe, kami ang bahala sa Asia. Parang ganyan ang usapan. Pero bakit kailangan ng China ang Russia ngayon? Di ba sabi nila, sila ang superpower? Bakit kailangan nilang tumawag ng backup? Ito ay senyales ng insecurity. Alam ng China na kapag nagsama-sama ang Japan, Australia, U S at iba pang bansa sa Asia, dehado sila. Kaya kumakapit sila sa Russia para magmukhang matibay. Pero alam naman natin na ang Russia ngayon ay hirap na hirap din sa sarili nilang gyera. Kaya ang alyansang ito ay parang dalawang pilay na nagtutulungan para makatayo. Pero delikado pa rin ito. Oo, pero nagpapakita ito na hindi invincible o hindi kayang talunin ang China. Natataranta rin sila. At ito ang pinakamatindi sa lahat, mga kahistoryador. Habang nagkakagulo sa usapang Japan at China, ang Amerika ay nagpakita ng isang halimbawa ng kanilang lakas na yumanig sa mundo. Sa isang operasyon, nagpaulan ang U S forces ng nakamamatay na bomba sa isang target. Apat ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa Pentagon, ito ay bahagi ng isang operasyon laban sa drug boat. Ang balita ay nagsasabing ito ay konektado sa pinaigting na kampanya laban sa droga at nagdulot ito ng investigasyon dahil sa tindi ng naging resulta. Apat na buhay ang nawala sa isang iglap. Pero sa mundo ng geopolitics, ang bawat galaw ng militar ng Amerika ay may mensahe. Bakit ito mahalaga sa usaping China at Japan? Dahil ito ay show of force. Ipinapakita ng Amerika na ang kanilang intelligence ay matalas at ang kanilang mga armas ay tumpak at nakamamatay. Kahit sabihin pang anti-drug operation ito, ang kapasidad na maglunsad ng strike na ganito kaepektibo ay isang babala sa sinumang kalaban.
Ang insidenteng ito kung saan nakita sa video ang huling sandali ng mga nasawi na naguguluhan bago ang pagsabog ay nagpapakita ng bagsik ng modernong digmaan. Walang takas, walang tago-tago. Sa panahong mainit ang tensyon sa Asia, ang ganitong mga balita ay siguradong nakakarating sa Beijing. Alam ng China na ang Amerika ay trigger happy o handang kalabitin ang gatilyo kapag kinakailangan. Ito ba ay senyales na dapat maghinay-hinay ang China? Malamang, dahil nakikita nila na ang U S ay hindi nagdadalawang isip gumamit ng dahas. Kung sa drug boat ay ganito katindi ang responde, paano pa kaya kung barko na ng China ang mga agaw ng teritoryo o mananakit ng kaalyado ng U S tulad ng Japan o Pilipinas? Ang strike na ito ay nagsisilbing real-world test ng kanilang kakayahan. Habang ang China ay puro pagpapakita sa kanilang isang daang barko, ang U S naman ay may aksyon na may kasamang body count. Kaya't kapag nagbanta ang China ng gulo, dapat nilang tandaan ang mga imahe ng mga strikes na ito. Ang isang daang barko ay madaling maging isang daang lumulutang na bakal na lang kapag tinamaan ng precision missiles. Ang kayabangan sa dagat ay walang binatbat sa accuracy ng modernong teknolohiya. So mga kahistoryador, anong ibig sabihin ng lahat ng ito para sa atin at sa mundo? Ang tanong, ano ang susunod na gagawin ng China? Magpapadala ba sila ng dalawang daang barko? Magwawala ba sila lalo sa U N? O matatauhan na sila na hindi nila kayang labanan ang buong mundo ng sabay-sabay? I-comment nyo na yan sa ibaba para malaman din namin. Pero bago ka umalis, kung nagustuhan mo ang videong ito, please i-like at i-share ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli.